Ay.
Hmm. Buti nga kasama ko to eh.
Patawag ako ng patawag kay...
Mm.
Oh, sabi ko kay nanay, hindi siya na, hindi siya.
Tapos, nung ako na yung tumatawag kay nanay, hindi pa sinasagot. <laughs>
Ah, sa baba ako.
Hindi ba nagkatunog kasi ang cellphone ni nanay?
Ay, hindi ba?
Ewan ko ba dyan?
Wala, hindi katunog. Naka-silent siguro.
Kita ko lang
Oh!
Ah,
Sa loob pa lang, yung makapal na usok.
mm. Tapos, pag likong gano'n na, di ba makikita mo naman na agad yun, na medyo na-relieve na ako nung ano, nakita na akong bumbero.
Nakita yung bumbero.
Na,
At saka doon talaga sa dulo.
Meron ng bumbero. Sa dulo talaga.
buti hindi nadama yung TGP.
Hindi, buti nga hindi.
Oo nga.
Mahina lang din ang ano ng ano kasi umuulan eh, di ba?
Mm.
Umuulan din ba doon?
Dapat kamo ayusin.
Mm.
Actually, sobrang bilis daw ng ganon. Kasi nga
Mm.
Ah.
mga tela daw yon. Sobrang itim daw ng paligid. Sabi ni Michael. Pero ang bilis lang rin ng bumbero.
Mm.
Malapit lang ah.
Nabuksan nila agad. Tapos si Michael, alert din. Sa kanya yung mga susi ng ibang ano doon.
Pero sunog.
Mm.
Yung ibang mga stall.
Binuksan niya.
Sunog yung gamit sa loob.
Sunog na eh.
Sunog na.
Ubos, eh?
Hindi naman ubos, pero nag-itim
Hindi ubos.
Sa isang
na yung ano.
Aroy.
bugso lang kasi yun, ano yun.
Kanino ba yon?
Mm.
Iba na di ba ang may-ari nun?
Iba na.
Iba na yun.
Hindi na yung kakilala mo na yun na no.
Hindi na, matagal na.
Bin,
Pag open na yun, iba
iba na.
Iba na.
na.
Kawawa nga nung halos paalis na rin kami, dumating yung may-ari. Sabi, "Uro, yung ate na nasunog."
Aroy.
Sabi niya ganyan. Nasunog yung mga ano natin. Sabi ganyan.
Nagpapaarkila din yun eh.
Mga gown.
Mm.
Mga gamit.
Sabi ko kay Michael, minsan na lang talaga, kita mo.
Siya lang ba ang nakaalam na nasusunog na?
Pati yung ano sa NFA, yung mga guard.
Yung NFA, nagtawag din daw agad. Eh kasi 'di ba harapan lang 'yon yung guardhouse.
Oo.
Eh nagaulan, siyempre nasa guardhouse sila.
At saka baka madamay yung MOA doon. May MOA.
Buti na lang, no? Ano pa naman yung hagbe?
Gaisano.
Mm.
Ay, putukan yun
Dali lang
Puputukan yun.
eh.
magaputok-putok yun. Tsaka kung madamay man doon, maano naman siguro agad ni Michael. Gagawa niya naman.
May ano na, may fire extinguisher naman kami
May plano na siya. At
May
doon.
saka may plano na rin si Michael.
paraan naman siya manggagawa doon.
Mm.
Binuksan niya yung katabing stall kasi hawak talaga nila, dada nila Michael, yung mga nakasarang stall doon.
Mm. Yung stall na yun. Hindi, yung isa lang, oo.
Hawak nila yung susi. Ay, yung isa.
Yun lang yung katabi.
Ba't yung TGP, may hawak siya.
Hindi, pinabol cutter yun.
Ah, okay. So, yun. Binuksan niya na agad. Pag daw umabot daw doon yung usok or yung...
Para kung sakali. Doon pa lang, maapula na.
Oh, hindi.
Mapigilan na.
Hindi, anuhin niya.
Mm.
Ihakutin niya raw.
Mm.
Nagkwentuhan kami. Sabi niya, ma'am, kung nag-abot na dito ang usok, talagang hakutin ko na lahat yan kung anong mahakot ko, sabi niya.
Yung maganda. May presence of mind.
Eh, nung wala naman, nung hindi niya naman nakikita ang ganun. Tsaka ang bilis ng rescue talaga.
Thank you ulit, Michael, ha.
Magaling.
Sa ano, sa
Salamat din sa mga Bureau of Fire San Jose.
Shout out, Michael.
Actually, may dumating pang galing dito. Baka nga mamaya tinawag pa ni
kay Tito Boy.
Ah, yun.
Tito Boy yun eh. Mayroon pa kulay blue.
Si May kahapon.
Ano yun? WMPH? Parang ganun. Hindi ko na nakita eh. Pero nag-iimbestiga na lang nung dumating doon.
Thank you po, BFP San Jose.
May kakilala pa si Sangko dyan.
Sa mabilisang ano, mabilisang action.
So, balik tayo sa soup natin.
Ayan.
Sabi nga namin kanina, oh.
Pampakalma to.
Tsaka kala Tita Puring mo din.
<laughs> Oh.
Opo, Kasi bago kami umalis, Nay, nagpatawag kami doon ng ano.
Sabi namin kay nanay. Ay, sabi ko kay nanay. Kasi for sure may magpo-post na para makita sana namin kung gaano ka, ano. Eh, wala namang nagpo-post.
Wala nagpo-post.
Mabilisan lang. Mabilisan lang siya.
Wala nang.
Pero yung itim daw talaga na usok doon kanina, sobra.
Mabilis.
Sabi ni Michael, wala kang makita dyan sa daan, mama.
Kasi maraming madadamay din doon.
Pero niya umuulan na pero
May ano rin doon eh, bodega eh, sa likod eh, no?
Taranta rin yung mga nasa bodega eh.
Bodega, ano yun?
Tsaka may office sila ngayon yung mga nandun sa bodega.
Steel.
Kaya nag-usyosa rin yung mga babae doon kanina.
Mga bakal yun at saka ano, mga plywood. Ano?
Tsaka siguro yung mga tricycle driver, nandun din kanina. Kita rin siguro nila. Agad-agad. Yung mga nakaparada sa labas ng Gaisano.
lahat ko to. Parang sobrang dami.
Oo, Nix. Masarap yan. Ito ang pampakalma natin.
Walang-walang binaon na ni nanay.
Nang ulam?
Ang
Di ah, meron doon. May adobo pa doon.
Anong uto-uto? Alin ang uto-uto? Mag-gisa na po tayo. Ito yung pinakuluan ko kaninang sabaw.
Gagamitin natin yan, no?
Gamitin natin yan. Yan ang gagamitin natin sa... Yan yung magiging sabaw niya. Pero konti lang yan. Since may chicken cubes naman, dagdagan na lang natin.
Hindi na po sila na Jack and Poy ngayon, pero siya talaga <laughs> yung magluluto.
Oo. Nagpaubayan na. Nandito sana si Jassel.
Kung walang manok.
Oo.
Kaso may manok.
May sabaw niya. Unahin natin ang bawang. Yun. Bawang pa lang, ang bango. Lagyan natin yan. Te, baka may celery pa to, te.
Actually, dapat bumili kami.
Oo. May celery dapat to eh.
Na wala sa isip ni Dada.
Para mas malasa. Si Miloy kaya. Nakikita ko sa My Day ni Miloy, ang cravings niya ay sinigang. Parehas naman letter S. Pwede na yan.
Soup.
Soup. Sotanghon.
Sotanghon soup.
Hindi naman siya kailangang golden brown na golden brown. Basta mag-isa lang. At mag. Next, ang ating chicken.
Yan yung mga balls, igigisa mo pa, hindi na.
Yung?
Balls.
Pwede din.
Pero pwede hindi na rin.
Pwede rin hindi. Pwede rin sama na. Oo, optional lang.
Ka-optional lang siya, ano.
Depende. Hinawakan ko, bakal pala ito. <laughs> Mainit pala yan. Ah, baka maggalaw eh. Ay, kabango! Sarap. Para mas okay, isama na natin yan. Ganon din naman yun eh. Ayun oh.
Daming sahog na ating soup. <laughs>
Grabe yun. Sa sahog pa lang. Nako. Saka katas-katasan lang natin yun.
Alam mo, wala talaga na dapat masarap.
Ano?
Yung ano, yung spring onion.
Yun! Nga! Pala. Tapos dapat garlic din eh, no?
Wala na mahanapan.
Dried garlic, ano? Pwede din.
Oo, yun na lang, mag-dried garlic na lang tayo.
Meron pa ba dyan?
Yun ang hindi ko alam.
Ang bango! Sa manok pa lang. Grabe yun. And carrots. Bahala kayo kung pag nagluto kayo na to, kung ihuli nyo to ah.
Kung manipis naman ang gayat, pwede nang hindi isama sa gisa.
Pwede na rin po isa. Pwede na hindi isama. Pero gusto ko isama.
Alam nyo naman.
Ang matatanda.
Gusto lutong-luto yan.
Grabe ang sahog na to, te.
<laughs>
Wow. Sarap. Paminta.
Bango.
Pamintang durog. Uy, nakakalimutan mo, te. Mainit yan, te. Sunog na. Pero okay lang yan. Masarap yan mamaya. Lagay ko na yung sabaw. Wow!
Kulang talaga.
Kulang na kulang. Okay lang yan. Sa sahog pa lang, parang ubos na yung sabaw eh. Dagdagan ko na lang. Balik na lang po kami sa inyo mamaya kapag tapos na. <laughs> Kapag tapos nang maluto.
Oh, iyan lang naman ito eh, oh.
Oo.
Tatambog lang naman yan.
Ayan, binabad na. Mabilis na lang rin naman yan malusaw.
Anong binili mo?
Patis.
Patis. Ayan, ayan, patis.
<laughs>
Tagal eh. Dapat kanina pa to eh. Nagchismis pa.
Nakipagchismis pa nga.
Nagchismis pa eh.
Nagmarites pa nga doon sa tindahan.
Ano na lang din to kaya ilagay ko na lang yan.
Jacel, nasaan ka na? <laughs>
<laughs> Saka na dyan, lakas kong inaya eh. Ayang aya eh.
Tapos, sotanghon pala.
May chicken pala. Ay, cubes. Marami kasing sabaw ko lang yung isa na yun. Nalagay ko na yun.
Ah, okay.
Pero kakalahati lang.
Kala ko ang system ng luto niyan parang pansit talaga. I mean, walang sabaw.
Wala. Ay, hindi.
Sotanghon pansit, ganon.
Ah, ano yun? Kaya gisado yun.
Ah, pansit gisado ang tawag doon.
Oo.
Hmm. Kala mo hindi alam eh, no?
Gisado na yun.
<laughs> Maang-maang.
Mang maangat, ayaw mo lang magluto eh. Ano ba eh? Bakit? Kunin mo ako kutsara, be. Tayo kutsara, be. Dali, be. Kunin mo kutsara. Isa lang ah, one only. Ayan.
Parang kulang ng toyo. Ay, hindi. Kulay.
Ah, wala pa yung ano.
Ah, wala pa.
Hindi ko pa nalalagyan.
Ano? Dalawang?
Spicy. O talaga, tawanan mo yung salita ko.
Hindi ah.
Yung sabi ko sa'yo, pag umayos to.
<laughs>
Kalaman.
Tada! Ano sana yung bawang?
Oo nga.
Ay, oo nga. Wala tayong roasted.
Wala tayong roasted bawang.
Yun, oh.
Lumambot na kasi yung dati dyan.
Pero feeling ko masarap pa rin yun kahit wala. So, kain po! Ika na, Ann! Nay, dali na, Nay!
Ako yun na lang rin.
Bye! Tikman natin ang ano ni Monique. Chili oil! Baka gusto niyo sa chili oil.
Chili oil.
Kain po.
Uy, sarap.
Hindi, isa ng kalamansi.
Oh, may naka-ready na dito.
Na baon.
Baon.
May baon na.
Palabas po kami ngayon, kaya may mga baon si nanay.
Ay.
Pagkasama raw ang nanay, Maraming ba?
Maraming baon.
Ready.
Ito. Chili oil.
Diyan ako dun sa dulo ako. Ay, hindi. Dito na lang ako.
Chili oil.
Ito na yung mga baon namin, may kapihan.
Ang mga anak niya pa, petiks-petiks lang yan. Ang nanay niya gawin.
Kain po! Harap ka, Ann.
Uy!
Oh, dali, ano?
Halika dito.
Ay, aroy, sarap ha.
Dali, picture tayo. Okay. Sakto, kain boss.
Parang may bawang pa dyan.
Kain, Brad.
Kain.
Kain.
Dito lang. Ang masyadong madami.
O, daan na ka na, dali.
Lagyan mo ako ng ano.
Balls.
Ayoko nang may carrots ha.
Hindi na yung malambot yan.
Mami yan ay malambot yan, promise. Sabi na sa inyo, kailangan talaga lutuin ng kasi alam na alam na namin ni Monique yan.
Ano luto yan?
Mama, mama.
Mainit, babe, ha? Mainit, ha?
Uy, dito. Dito.
Nako, ang sabaw.
Naubos na.
Naubos agad.
Aroy, kailangan masandukan na.
Magiging pansit na.
Ano ba itong batang to?
Squid balls ka.
Saan ko Diyan ka na sa kabila, Nay.
Oo, dahil squid ball ka.
Akin ba yan?
Chicken balls pala yan.
Kahina nyo man, oh.
Ang galing.
Grabe. Ano yung pansit? Pero papunta na rin. Pwede na yan.
Kaysa mag dalawa, tatlong balik. Ah.
Upo na, upo na.
Naku, wala na palang sabaw.
Ubus na.
Ubos agad. Dalawa pa lang nakakakuha. Ay! Secret ingredients yan.
Ay, upo na.
Palitan mo na lang, Mek.
Kain po! Ito, masarap sa mainit na ano.
Ay po!
Malamig?
Upo, sa malamig na ano.
<laughs> Mainit na panahon.
Ubuan kita.
Naku, may sabaw na kayo.
Sige, hindi ka makupa. Upo.
Yes.
Dapat pala sagad-sagad ang sabaw niya.
May sabaw na ba lahat?
Uy, masarap.
Sabaw!
Kain ka, Beb? Kain?
Gusto mo? Ah, sige. Ito sa'yo.
Lalo na ito sabaw.
Tikman mo na.
Sige.
Nagkain kasi ito ng dalawang plate na.
Oo. Oh, balls oh. Babe.
Hindi.
Kumain kasi yan ng ano.
Very easy recipe po. Para sa lahat.
Baby, babalik ko atapon na yun.
Kala ko recipe.
Ano to?
<laughs> Recipe pala.
Pansit. <laughs>
Pansit.
Nawala na ng sabaw eh. Pansit na yan.
Chicken soup.
Gisado. <laughs>
Sotanghon gisado. Mainit ba ha? Hipan mo.
Kala ko itlog.
Saan sila Justin na yun?
Pwede rin may itlog yan.
Hanggang may sabaw sana.
Tama. Ano na?
Tatay nasa bukid ba, Nay?
Hindi siya uwi.
Hmm.
Dalang ko ng ganyan mamaya. Para merienda lang.
Bantay ko.
Sarap ng balls. Ah.
Uhuy!
Nilaw-ilawan pa.
Sarap mag-Netflix ngayon.
Basta mas masarap pag may kalamansi.
Netflix and chill, no?
Kaya lang wala nagdalang kalamansi.
Meron. Tignan mo dyan.
Kalamansi.
May kalamansi ata dun sa ano, ref.
Wala na kalamansi.
Ako sakto lang sa akin.
Meron, may binili ako.
Pakinggan nyo lang si Cha bukas ha. Magbukas kayo ng pinto. Hindi nagdala ng susi yun.
Oh, ayaw.
Ano ba akong alak doon?
Namu bebo, namu bebo.
Watch Netflix.
Ikot-ikot no.
Netflix and chill.
Oh, wala na.
Sabi sa'yo wala na.
Harap ng kasiki.
Meron.
Ano ba?
Oo.
Ay, hindi.
Isa lang yung nakita ko kasi.
Ano oras na
Sakit akong balls.
Hmm?
8 na ba?
7.
Uy, hindi pa tayo nakagayak, babe!
<laughs>
Dalian natin!
Talo ko kayo!
Saglit lang yan.
Si Nanay excited eh.
Uwi, 6 months ba naman?
Oh. Mm.
7 months.
Na hindi tayo nakalabas.
6 months ka na. Abo, <laughs> bilang na bilang.
Ano, ano?
Okay lang.
Ito lang, ito lang, ito lang.
Ang last pa eh, ano eh.
Yun!
October.
Nana.
Pero sarap sabaw. Look ka, beb. Ito, oh. Napakahirap na sabaw.
7 months nga pala na talaga.
Hipan mo. Mainit pa. Beb, i-ano mo nga sa electric fan.
Oo.
May adobo pa doon. An. Hindi kayo magkanin.
Madami uulan, madami uulan!
Take on me.
Ano daw?
Take on me.
Daming ulan.
Dami ulan? Kanina?
Ito.
Mm.
Lakas, no?
Biglang ulan na.
Uulan.
Kulay, ano nga ang langit eh, kulay itim.
Uulan yun, uulan.
Itim. Ang bagsak na babang baba ang ulap eh.
Ano daw yun? Monsoon.
Ganda nga ng vlog namin kanina.
Ha?
Ang ganda ng vlog. Yung mga basang sisiw na hindi makaluto.
Yan ako naawa sa mga harabas eh.
Kaya nga.
Init na!
Lalo na ako.
Hindi na.
Yan, tinawag mo kami.
Lamig na.
Nag-vlog pa rin kita.
Bubaw?
Halos lang ayaw kong paulanan yung mga anak ko.
Ulit!
Tapos ngayon, nagpapaulan.
Sige,
Hmm?
Kaya, worth it sila ng pagmamahal niyo mga kaharabas, mga ka-shake girl.
Dapat may vitamin.
Ginagalingan nila ang bawat labas nila.
Ding!
Napakahirap yung trabaho nila.
Except sa Maritusan. <laughs>
<laughs> Nung binanggit yung Maritosa, nagtahimik. <laughs>
Ding, ding, ding!
Sakto sa akin to kasi hindi ko na kailangan ngumiya ng todo.
Na.
Lalak.
Baka ikaw mahulog na malambot na eh.
Shit.
Kasip-sip.
Shake, shake.
<laughs> Sarap mga kasip-sip.
Uloy!
<laughs>
Ganunin mo na.
Oh, oh, marunong na.
Solve ang malaking bowl ah. <laughs> Wala na, hindi na ako makaulit.
Akala ko kanina plato.
So, ayan, sa pagluwas po namin, pasyal kami kay Father Dan.
Kain, kain.
Father.
Inom, inom.
Inom ka?
Inom.
Wait, kuha ako.
Ayaw na?
Kita inom. Eh, inom, inom.
Inom, inom.
Bye, guys!
Hi guys.
Kain po!
Oo!
Very good. Sarap luto ni Mami. Sarap daw luto ni Mami. Sabi mo, sarap luto ni Mami.
Hindi masalita. Masarap sa pakinaw.
Bulbul bajun.
Bad yun.
Bajun, hindi bajun, bulbul.
Abay ba? Hindi, hindi ka.
Thank you.
Hindi ikaw kami.
<laughs>
Hindi ikaw.
Siya rin yun.
Ah, hindi ako.
Ayusin mo na yung damit mo.
Kapang sabi rin kasi siya ng ganun eh.
Pag tinawag ako ni Dada minsan, ay pag nagsigaw siya, Beb! Pag sumagot si Dada, di ikaw! Ibig sabihin ako yung tinawag niya. Pag naman minsan ako tumatawag, Beb!
Nawala nakita na walang sabaw yung sa tanghali.
Pakita natin walang sabaw na yung ano, pansit.
Nagkabayan pa sila.
<laughs>
Pansit na yan.
Meron pa, grabe kayo ba? Meron pa. Oh.
Pauwi na yun ay. Pauwi na yun sila. Si Justin, gusto na ni Justin yung kanina ano. Ba't nawala siya?
Ako, wala nang sabaw si Dad.
Hindi, meron pa.
So, masarap pong pagkain to sa ano,
Rekta kadihin niya na lang.
Tawagin mo nga da.
sa tag-ulan talaga. Try nyo na po mga mamis, madaling-madali lang po. And share nyo rin po yung ibang recipe nyo, baka meron pa kami iba.
Ano si Buchi?
Marami kami natutunan sa mga sinishare po ng mga mamis.
Sana dubuti.
Nagbili. Nagbili si Tito Buji. Love, love mo si Tito Buji.
Love niya yan.
Anong oo?
Bukang bibig niya yan eh.
Otyo!
Hindi ka na makakain.
Otyo ko.
Ano daw?
Hinawakan ko yung baso niya. Oh, machok!
Abo, <laughs> galing ah.
Chok! Choke daw siya.
Maingat, no? Kung ano yung sinasabi namin sa kanya kasi yung nag-aano sa isip niya.
Kain na. Malamig na yan. Pinalamig na ni Bib yan. Galing. Sarap. Pawis ah.
Wala tayo so. Oh.
Ayan, oh, kita oh, pawis mo. <laughs> Wala na. Kain ka na.
Unas na. Unas na.
Okay na. Laki, bibi, laki. Naku, sarap ng luto ni Mami.
Sarap kainaman.
Na!
Gusto ni Lola?
Masarap talaga yung sa bahay, maraming may alam magluto.
Walang itlog?
Kasi yung banding natin ay
Wala.
Eh, wala. Sad boy.
puro pagkain.
Wala na rin sabaw.
So, salamat po sa panonood.
Ano, hindi, pas.
Sad boy yan.
Laga ka na lang.
Ang sarap po.
May mga balls.
<laughs>
Ba't andito ka?
Sarap.
Ha?
Ang gagaya niya.
Tito yun.
Nag-ano na, absorb na ang sabaw.
Meron pa rin yan.
Ay, ayoko na, ayoko na. Sobrang madami na nakain ko.
Pansit.
Beb, sarap ito, Beb, oh.
Babylon. Chicken?
Wala.
Ano to?
Saka mga balls.
Taktog! Taktog!
Tamid ako ay.
Lamig na tong sotanghon mo, Bod.
Atakabad yun.
Busin mo na!
Ha?
Gusto mo na.
Sakit ulo ko.
Aray! Pag ipaubos, sakit ng ulo.
Eh! Walang may vlog sa ili.
Galing ay.
Mami.
Kaburing sa ito.
Sarap. Sarap.
Salap?
Ano nilalagay yung longganisa at ano?
Nay, yung baon mo, Nay! Gindukutan ni Nico!
Salap. Oh! Loko-loko ka!
Aroy!
May sabi niya pa, salap.
<laughs>
Iba na pala ang kinakain.
Salap. Sabi niya eh, salap.
Yeah.
Oo talaga eh. Baon namin yan!
<laughs>
Iba na palang kinakain.
Salap daw.
Makadali na nga yung dalawa kanina.
Kainin mo na.
Yung labi.
Ano yun, Hagit?
Mm.
Mami.
Yung salap.
Oh, sarap daw, oh.
Yun, yun, yun.
Maubos mo ng bigyan, ah.
Oo nga naman, mas masarap yan, may itlog yan, oh.
Bye.